Malapit na, Maria. Sa ikapitong gabi, magiging amin na siya.
Ang mga araw bago sumapit ang ikapitong gabi ay parang mga taon. Hindi ko na alam kung anong oras, anong araw, o kung may araw pa nga sa labas. Palaging maulan, palaging basa ang lupa, at palaging may naririnig akong mga bulong mula sa paligid ng bahay. May tinig na hindi ko matukoy kung galing sa hangin o sa ilalim ng lupa. Hindi na rin ako natutulog. Tuwing ipinipikit ko ang mga mata ko, nakikita ko si Elias sa panaginip. Nakatayo sa gitna ng kagubatan, nakasuot ng puting tela at may mga nilalang na nakaluhod sa harap niya. May mga anyong tao, may mga aninong walang mukha, may mga balangaw na usok na bumubuo ng mga kamay. At sa gitna ng lahat, naririnig ko ang boses ni Tomas. Huwag kang lumaban, Maria. Pinili na siya ng kalikasan. Pagkagising ko, palaging may marka sa sahig ng silid. Parang hugis paa, basa, malamig, at palaging nakaturo papunta sa gubat. Noong gabi ng ika-anim na araw, hindi ko na kinaya. Kinuha ko si Elias, binalot ng kumot, at nagpasya akong tapusin na ang sumpa bago pa man mag-umaga. Kung totoo man ang sinabi ni Luna, marahil doon sa ilalim ng punong pinutol ni Tomas, nagsimula ang lahat at doon ko rin matatapos. Ang daan papuntang gubat ay tahimik. Ang mga sanga ng puno ay parang kamay na sumusubok akong pigilan. Ang hamog ay makapal, at sa bawat hakbang, pakiramdam ko'y may mga matang nakamasid sa akin.
Sa malayo, may naririnig akong mahinang pag-awit. Huni ng isang babae, mabagal, malungkot, parang lalabay. Isang sanggol sa sinapupunan, bunga ng kaharian. Pag lumaya ang dugo, babalik ang dilim. Tumigil ako. Ang awit ay galing sa kaliwa, mula sa pagitan ng mga punong naglalagos sa liwanag ng buwan. Hindi ko alam kung bakit, pero dinala ako ng mga paa ko roon. Sa gitna ng mga gubat at lumang bato, may nakita akong liwanag. Isang maliit na ilog na kumikislap ng asul. Sa pangpang, may isang babae. Mahaba ang buhok niya, kulay itim na parang walang dulo. Ang balat niya'y kasing puti ng bulak at ang mga mata niya'y berde, katulad kay Elias. Ngumiti siya nang makita ako. Sa wakas, dinala mo siya. Napalunok ako. Sino ka? Ako ang nagbantay sa puno bago ito pinutol ng iyong asawa. Isa akong tagapangalaga ng hangin. Isang engkanto. Uh, bakit mo kami sinumpa? Tanong ko, halos nanginginig ang boses ko. Wala kaming ginawa sa inyo. Ngumiti siya, malumanay, ngunit malamig. Hindi lahat ng sumpa ay parusa. Ang iba ay nagpapatuloy. Nilapit niya ang kamay sa tubig at doon ko nakita ang mga imahe. Mga taong nagsasayaw sa ilalim ng buwan. Mga batang may mga mata na parang kay Elias at mga taong ginawang alay ng kagubatan.
Bawat salin ng dugo ay may kabayaran, sabi niya. Ang asawa mo ay humiling ng anak. Ang kagubatan ay nagbigay, ngunit ang bawat buhay na pinagkakaloob ng kalikasan ay may karapatang bumalik dito.
Gusto ko lang siyang iligtas.
Hindi mo siya maililigtas, Maria. Ngunit maaari mo siyang palayain. Tumingala siya at biglang nagbago ang paligid. Ang mga puno ay kumilos, parang huminga. Ang ilog ay naging berde at ang mga bulaklak ay bumuka ng sabay-sabay, naglalabas ng ilaw. Sa gitna ng liwanag, may lumitaw na matangkad na anino. Isang nilalang na lalaki, balot ng usok at ugat. Ang balat ay parang kahoy at ang mukha ay walang porma maliban sa dalawang matang nagliliwanag. Siya ang hari ng mga engkanto ng San Roque, sabi ng babae. Siya ang ama ng iyong anak. Napatigil ako. Ano? Ngumiti ang hari. Ang boses niya ay malalim, parang galing sa ilalim ng lupa. Noong gabi ng bagyo, tinawag ng asawa mo ang kalikasan. Ngunit ang hiling ay narinig ng iba. Ako ang tumugon. Sa pagitan ng ulan at kidlat, dinala ko ang buhay sa iyong sinapupunan. Kaya't ang batang iyan ay hindi ganap na sa kanya at hindi rin ganap na sa'yo. Umiiyak na ako noon. Anong gusto niyo gawin sa kanya?
Dalhin siya sa amin bago sumapit ang ikapitong gabi. Kapag dinala mo siya ng kusa, ikaw ay aming pakakawalan. Ngunit kapag tumanggi ka, ang bata ay kukunin pa rin at ikaw ay magiging selyo ng sumpa. Hindi ko alam kung paano ako nakabalik ng bahay. Ang mga kamay ko ay nanginginig at ang mga yapak ko ay nag-iiwan ng marka ng lupa sa sahig. Pagdating ko, mahimbing na natutulog si Elias, parang walang nangyari. Tinititigan ko siya buong magdamag. Minsan, nakikita kong gumagalaw ang mga labi niya, parang may kinakausap sa panaginip. At minsan, naririnig kong bumubulong siya kahit hindi pa siya marunong magsalita.
Mama, huwag mo akong ibalik.
Kinabahan ako. Hinaplos ko ang pisngi niya. Ngunit bigla kong naramdaman ang init. Masyadong mainit para sa isang sanggol. At sa noo niya'y may lumitaw na marka. Hugis ugat, hugis puno. Nang sumapit ang huling gabi, tahimik ang baryo. Walang ilaw, walang aso, walang hangin. Ang mundo ay parang nakahinto. Sa labas ng bahay, nakita kong nagkumpol ang mga anino sa gilid ng gubat. Mahaba, kumikislap ang mga mata at ang bawat isa'y may hawak ng sulo ng berde. Naririnig ko ang kanilang himig, isang awitin ng pagsundo. Mabagal, nakakatindig balahibo. Isang dugo ng inang mortal. Nagbabalik ang hari ng lupa't hangin. Niyakap ko si Elias.
Hindi ko hahayaan kunin siya, sabi ko, halos pabulong pero puno ng galit. Lumabas ako ng bahay, nakayakap at hinarap ang gubat. Ang mga anino ay naghiwalay at sa gitna nila lumitaw ang babaeng engkanto at ang hari. Tahimik silang nakatingin sa akin.
Mga kaibigan, maaari ba kayong mag-iwan ng comment tungkol sa ating kwento? Sa ngayon ay puputulin ko muna ang ating pagkukwento. Sa mga bago pa lang sa ating channel, maaari bang pa-subscribe, like, share, and comment. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ang Kwentong Kababalaghan.